Senador Bato ipinagtanggol si V P Sara Duterte laban sa mga nagsasabing atat itong palitan si P B B M. Naglabas ng pahayag si Senador Ronald Bato de la Rosa na tumutuligsa sa sinabi ni Zambales First District Representative Jay Khonghun na nagmamagaling at tila nagmamadali raw maging presidente si Vice President Sara Duterte. Ayon kay De La Rosa, hindi totoo ang mga paratang na ito laban kay V P Sara, at ipinaliwanag niya na tila may ibang motibo ang mga nagsasabi nito. Sa isang panayam sa media, ipinaliwanag ni De La Rosa na hindi totoo ang sinasabi ni Khonghun na nais na agad maging presidente si V P Sara Duterte. Atet si Inday Sara na maging presidente, o baka naman yung boss nila ang atet maging presidente sa twenty twenty-eight kaya siya pinipilit na pabagsakin, ang pahayag ni De La Rosa. Binanggit ng senador na hindi dapat magmadali sa ganitong mga pahayag. Dahil